Magandang hapon sa lahat, bro and sisters. Meron po akong ibabahaging kaalaman. Ito po ay isang panggayuma, pampaamo at pampasunod. Isa ito sa pamamaraan na makuha ang tao yung na makuha ang taong gusto mo. Ito po ay ginagamit at binibigkas ng tatlong beses sa halimbawa ng pagkain o inumin na makain sa target mo at mainom sa target mo. Kahit anong pagkain. Bibigkasin mo lamang po ito ng tatlong beses. Pater, Pater Noster, Pater Christum, Pater Deum, Ego sum Malicum. Pater Noster, Pater Christum, Pater Deum, Ego sum Malicum. Pater Noster, Pater Christum, Pater Deum, Ego sum Malicum. At tapos iihip mo sa pagkain o inumin na anumang gusto mong ibigay doon sa target mo. At pwede din ito sa ano, uh, ipalipadangin yung malanghap niya, yung malanghat niya sa kahit na anong pabango. Ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala, at hindi po naniniwala ay huwag kayo pong manood nito. Para lang po ito sa mga taong nangangailangan at naniniwala na gumagamit nito. Sa mga taong interesado. Kailangan po ay sa paggamit ito ay kailangan ay buo yung tiwala mo. Oh, buo yung tiwala mo. Ulitin ko po, binibigkas po ito ng tatlong beses. Pater Noster, Pater Christum, Pater Deum, Ego sum Malicum. At tapos iihip o inumin sa target mo. Ito po ay para ng tao sa nangangailangan at naniniwala. Kung nagustuhan po ninyo ang aking video, paki-like, follow, and share po. At sa gusto man po na mag-subscribe ay paki-subscribe lang po. At maraming salamat at marami pa akong i-video i-pag-upload na sana makabibigay ng tulong sa mga nangangailangan. Magandang hapon po at sa adlawng Biyernes.